Hello guys! Welcome to my channel, Tisay214. Namiss ko kayo. I-share ko lang sa inyo si Nabi. Ipinasyal ko dito. Ayan, kumain ng dahon.
Don't go far. Hira, hira. Yan, pinasyal ko si Nabi dito sa parking ng San Carlos. Ayan. Dapat doon kami sa taas, kaso lang puno. Kaya dito muna kami. Nabi sa church. Nabi, come here. Hira. Hira, kay wala ra ba kay dalang hukot? Nabi. Here at the back at the car. Yan, kumain ng ano, kumain ng tawag nito. Kumain ng kugon. Bakit kumain ng kugon lang? Hmm? Ano ba lasa niyan? Hmm? Ba't ka kumain ng kugon? Lang. Susuka ka niyan. Hmm? Hoy, ba't ka kumakain ng kugon lang? Hmm? Hoy. Masarap? Masarap ang lasa niyan? Hmm? Hoy. Lang.
Bakit kaya? Ano kayang reason? Bakit kumakain sila ng kugon grass?
Hoy, wag ka baka susuka ka sa sasakyan, ha?
No? Baka may nararamdaman.
Hmm?
Pinabayaan ko lang. Sabi kasi nila, yung mga animals daw marunong maggamot ng mga dahon-dahon sa kanilang mga nararamdaman.
Hoy. Tara, inside na.
Kaya, ayan, hinayaan ko.
Go inside the car na.
<laughs>
Huh?
Enjoy the car na. Nabi. Hi. Nabi. Anong lasa niyan? Hmm? Hi. Anong lasa niyan? <laughs> Talagang kumain siya ng kugon, guys.